Filipino 2-1!
Pilipino, Saan Patungo? Isinulat ni Al Q. Perez. Ako, ikaw, siya, sila, tayo!
Tayong lahat ay tubong silangan. Tayong lahat ay Pilipino.
Ang matay ng dahil sa'yo.
Ninuno natin ay silangan. Ninuno natin ay
Kayumanggi.
Kayumanggi!
Ninuno natin ay malayo sa balat at sa anyo.
Ay di makatatala tayong mga katutubo! May taglay na likas na sipag na handang sunugin ang balat sa sikat ng araw, na ang biyayang katamo na may taglay na likas na dunong na kaloob ng Panginoon. Panginoon! Panginoon! Na kalasag ng buhay sa tanang panahon.
Dahil sa bisa ng kalikasan noong unang panahon at marahil pati nasa ngayon na ang karapatan ay kapangyarihan, na ang malakas ay dapat igalang.
Dayong kanluranin sa bansa'y biglang dumating. Sila'y nangmakit na wili, namihas at nanirang puri. Sila'y nanloko't nandaya, nangangkang, nangalimusa. Sila'y nagpahina, nagmalabis, naghigpit at nagpabagsik. Ganap nagdulot ng mga panimdim, ganap na nangalipin. Ang dulot ng aking pagsisikap, ang bunga ng aking pawis, ay nagsayang binawi, taglay ang panghamak at pang-api. Anong haba ng panahon ng mga pasakit at daluyong, pighati at pagdurusa ang dulot ng mata at kaluluwa? Ah! Wari mga kawikaan at tanikalang gumagapos, sumakal, humigpit, kumitil, sumitsit, kuti hininga.
Walang nagawa kundi ang magtiis! Magtiis, magdusa! Magdusa't magpigil! Magdusa't magkimkim sa mga hinaing! Sa hapdi, sa puso'y sumigil! Halos nakapibiglas na't nakalalaya sa kuko ng sanlibot sa laksang pagkalista, ay bigla na namang dumating ang dayong kanluranin.
Higit pang malakas, higit pang puso, at sa puso't pagkatao ay umakit ng lubos na tao. Sa kano, isip ko'y ganap na nabago.
Ang damdamin, ang puso't buong pagkatao ay yumakap sa paniniwala at ugali pati na bisyo. Walang pagkukunwari, walang pag-aatubili, walang pagpapanggap. Tunay na mga ganap
na nagmumula, na nagmumula
na nagmumula, sa kaluluwa ko,
sa liping kalahian,
sa likas na kilos ko,
sa likas na paghinga ko.
Hoy! Pinoy ako!
Buo aking loob, may agimat at dugo ko. Hoy!
Habang ako'y tinuturuan, habang ako'y natututo, ang pagkakaroon ko ng pambansang kandungan, nakikita't nalalasap, tunay namang namamalas sa aking mga kilos, sa aking mga ginagawa, sa aking mga iniisip, sa aking paniniwala, sa aking pagnanasa, at sa aking mga adhika.
Kay rami ng panahon ang aking naranasan at aking nadaan sa aking buhay.
Ang panahon ng Ingles, ang panahon ng mga Kastila, ang panahon ng mga Hapon, ang panahon ng pag-aalipin, ang panahon ng kalupitan, ang panahon ng kolonyalismo,
ang panahon ng dolyarismo, at ang panahon ng aktibismo!
Lahat ng panahon! Pilipino! Pilipino! Kailan pa kaya matutuklasan ang sarili mo? Kailan mo kaya pagmamalasakitan ang buhay mo? Kailan mo kaya pagmamalasakitan ang lahi mo? Kailan mo pa kaya pagmamalasakitan ang bansa mo?
Pilipino!
Kailan pa kaya? Kailan pa kaya? Kailan pa kaya? Pilipino! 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 Saan? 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 Saan patungo?
Isinulat
ni Argio Perez.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.